Welcome to Henry Ka Engie TV. Okay. Ayan po.
Dati Sam Milby, Luis Sam Milvita. Ay, pala ako Sam.
Good morning, good morning. Magkakaga po tayo ng touch ito sa may Wilcon Depot. Bali, dadalhin po natin sa Floridablanca. Ayan po, nakarga na nila. Bali, ito po ay 21 pieces tayo isang to. Kaya mo po tayo ngayong umaga. Sa after nito, biyahe pa.
Oh, ano ba yun? Mga video ko, mga vlog. Vlog, for the vlog.
<laughs> Ay, sorry sir.
Ay, ikaw.
O, paano magiging ayos niyan?
Ay, kaya na lang sir.
Pa. Sige kayo. Mahaba naman yan. Alam ko. Ilan ba kayang ipatong? Kaya ba tatlo-tatlo? Sige, paano ko?
Hindi, tatlong elera.
O sige, diskarte. Diskarte maganda. Goma, dahan-dahan mo ito. Goma naman yun. Hindi naman maano yan.
Tama ka na dyan, boss.
Ah, tatlo pala kayo, ano? Huwag mo na ilayo yung cutting disc. Sa gilid na lang para madaling ano yun.
Kaya mo siya, ano dyan, dito na dyan.
Ayan. Ayan.
Ha?
Ayan, masarap dyan. Malamig.
Ito na, oo. Sinabit kay Bella ko niya. Ano ka vlog na, oh. Okay ka na rin.
Video-video lang yan. Pang ano lang yan.
Gagawin niyo.
Yan.
Kumada natin, boss, tayo.
Basta bahala kayo. Yung diskarte magaling.
Parang
Yung diskarte maganda.
Madam Pogi na.
Diba?
Madam Pogi na.
Yung sandal mo ng konti para nakasandig ba?
Tapos na yung ano.
Ala na makasabay. Yan lang na may karga ko. Okay na yung ano. Kailangan lang yung walang ano, walang maging problema. Ayan, okay.
Ikaw, Joel, gusto mo maging problema?
Ay, wag. <clears throat> Dati kinarga na ako sa Wilcon, sa may Dao.
Ayusin mo, wala.
Kinarga sa akin doon. Granite. Nila, bininder nila, ro.
Don Trollano.
Bininder. Na bumuka yung ano, lakas ng binder. Kailangan na, hindi ano ha.
Lagyan na lang natin For the vlog.
Ayan po, matatapos na.
Okay ka muna, sir.
Ayos ng mga taga Wilcon talaga eh. Wilcon Depot, Dolores, San Fernando, Pampanga. Yan po, dadalhin po natin to sa may... Oh, maraming salamat mga kapatid ha. Maraming salamat. Salamat kapatid. Dadalhin po natin to sa may Floridablanca. Kaya right, picture ko muna. Yan po yung tamang pag-picture kasama yung plaka. Yan. At photos. Mabiyahe na tayo, may karga na tayo. Bali yung karga natin ay 21 box na tiles. 60 by 60, 21 by 21. Dadalhin po natin to sa may Floridablanca. Bali yan po. Bali ito po ay 30 kilometers. 825 pesos po yung rate niya, 1,000 kilograms. <clears throat> Bali po, mag-iutan po tayo dito. Tapos yun, dire-diretso tayo ng Floridablanca. Ayan po, good morning, good morning po ulit. Pang-flooring po yata, eh, pang-flooring. Pang-flooring boss, no? Pang-flooring. Ah, sige, ayos na. <laughs> Ayos ka dyan, ha. Pa-picture pa.
Maligaya, maligaya.
<laughs> Oh, umaporma pa, no? Ayan po, nakababa na. Dalawang piraso na lang. Masasaya yung mga gumagawa rin eh. Yun, sana. Pagka masaya gumagawa, eh, hindi ka mapapagod eh. Di ba, no? Pagka yung gumagawa ay masaya, alam pagod. Pero pagka yung gumagawa ay nakasimangot, <laughs> Diyos ko. Pagod na pagod. O, maraming salamat mga kapatid. Oh, salamat po. Oy, salamat, salamat. Ayan po, may bagong booking na naman tayo niyan. Sesend po na natin yung GCash number natin doon sa may, ano, sa contractor. Kasi GCash daw. Ayan po, may tumunog na naman.